Day off ko nga ngayon kaya nag-iisip ako kung ano yung pwede kong gawin. Nakita ko nga itong pader. Nakita kong luma na nga. Pansin ko nga yung pader namin, luma na yung pintura. Hindi na nga ako naghilamos at hindi na rin ako naligo. Pumunta na kami agad dito sa may palengke. Napadaan nga kami dito sa isang store dito sa may palengke. Sinama ko na rin pala itong bulilit ko. Hindi ko na rin pinaliguan at hindi ko na rin hinilamusan. Syempre, damay-damay na. Like mother, like son. Syempre, tingin-tingin lang muna tayo for today's video. <laughs> Kasi sa totoo lang, hindi ko rin talaga alam kung ano yung bibilhin ko dito. Pumunta nga pala kami dito sa may taas. Baka sakali may makita kaming pwedeng bilhin o magustuhan namin. O, di ba? Ang ganda ng entrance. Bigla ko ngang napansin at naalala, favorite ng anak ko yung Spider-Man doon. Pero syempre, hindi ko bibilhin kasi hindi pa naman niya kailangan. Nag-ikot-ikot, ikot, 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 ikot pa kami. Baka sakali may makita kaming pwedeng bilhin. Kasi sa totoo lang, marami talaga akong gustong bilhin pero hindi ako makabili o makapili kasi nga may kasama akong bulilit. Napakalikot naman talaga. Tinanggal pa niya yung tsinelas niya. Ayan, nagtatalon-talon pa siya. Buti na lang talaga wala yung ano nila dito, sales lady. Ewan ko kasi ginagaya niya kasi sa mga pinapanood niya, jump, jump, jump daw. Lumabas na nga din kami agad kasi wala din talaga kaming nabili. Ganda na talaga ng palengke dito sa may San Fernando. Hindi kasi talaga ako palaging pumupunta dito kaya gusto ko lang i-video.
Hindi ko alam kung saan ako bibili ng pintura. So ayan, lakad-lakad muna.
Hindi ko nga alam kung saan ako bibili ng pintura. Pero yun talaga yung dadayuhin natin dito. So ayan, nakapili na tayo at ang nakipili natin ay kulay gray. Ewan ko, parang gusto ko ngayong taon na to is gray and black and white. Yes, bali taon-taon pala kaming nagpapalit ng pintura ng bahay. Ewan ko, pero nakasanayan ko lang talaga. So ayan, binibitbit ko na, mabigat din pala talaga siya. Parang mas mabigat pa nga tong dala ko kesa sa akin. Charot! Kung hindi ko lang talaga kailangan ng pintura, naku po, hindi talaga ako magbubuhat ng ganto. Ewan ko ba, at ito yung naisip ko ngayon day off ko. Dahil nandito na rin kami sa palengke, pupunta na rin kami dito sa may K11. Dito nga pala kami talaga bumibili kasi kompleto na dito. May mga ilaw na sila, lahat-lahat na. Syempre, compared sa mga malls, eto is mura na. Kaya tara, samahan nyo kaming mamili dito. Kasi sa totoo lang, wala rin naman talaga akong balak bilhin dito. Unless kapag may napili talaga ako na gustong gusto ko. Syempre, kahit gusto natin, pero kung hindi naman talaga kailangan ay hindi natin bibilhin, mga mamshi. Oo nga pala, nakita ko tong mga ilaw. Kailangan kong bumili kasi nga pundido na yung aming ilaw sa taas. Oh, hindi to wants ha, needs to.
Syempre, bago natin bilhin, susubukan muna natin. At itong anak ko nga, nakita niya si Spider-Man. Syempre, bibilan ko siya kahit isa lang kasi gustong-gusto niya talagang magkaroon siya ng Spider-Man toys. Gusto nga niyang kunin si Superman pero ang sabi ko, isa lang yung dapat niyang bilhin. Isa lang yung dapat niyang kunin. So, syempre, si Spider-Man yung gusto niya. No choice naman siya. <laughs> Sa totoo lang, hindi ko talaga siya binibilhan ng mga toys kasi nga agad-agad niyang nasisira. So, sayang lang. Pero, syempre, yung ngiti niya naman kapag ka nabili niya yung toys niya is super. Masaya na rin ako noon. Madalang lang din talaga akong pumunta dito sa palengke kapag gusto ko lang talaga. Ang dami nga niyang tinuturo pa, pero syempre isa lang talaga ang dapat niyang kunin at bilhin.
Talaga.
Eto na nga, nakakita ako ng wall na pwede nating ilagay dito sa aming pader.
Syempre.
Syempre, kumuha lang ako ng 6 na piraso kasi nga mahal naman siya ng konti. Kasi 42 times 6, diba? At syempre, lakad-lakad-lakad muna tayo.
At syempre,
Baka sakali makapili pa tayo ng pwede nating bilhin. At nakakita nga ako nitong sandok. Nasira nga yung sandok namin, kakapalo ko sa mga anak ko, charot. Syempre, bibili tayo kahit isa lang kasi mura lang naman. At habang nga namimili ako, eto namang anak ko, kalaro niya si Spider-Man at takbo ng takbo, nakakatakot. Baka nga kasi makabasag pa siya dito kasi ang daming babasagin. Syempre, enjoy na enjoy yung baby ko habang ako naman, di ko alam kung ano yung pwede ko pang bilhin. Naisip ko nga kailangan kong bumili ng plato, so hinahanap ko yung plato. Gusto ko ngayon color white talaga. Pero eto yung nakita ko, oo nga pala, nabasag ng anak ko yung salamin ko na malaki. So eto na lang yung dapat kong bilhin o kailangan kong bilhin kasi kailangan talaga. Kasi wala talagang salamin dito sa bahay. Nakita ko nga itong lagayan ng tubig, oh, so kailangan talaga din namin. At syempre, kumuha na rin ako na itong favorite kong gamitin. Ewan ko lang kung pwede sa akin to. Pagkatapos nga naming mamili, so eto na. Eto na, kailangan na nating magbayad. Ang budget ko lang talaga dito sa mga pinamili ko is 1K. Kaya tingnan na lang natin kung magkano yung bill. Kuha ko na pala yung second payout natin kay Meta, pero syempre hindi naman ganun kalaki. At syempre day off ko kaya kailangan ko din talagang bumili dito sa para sa bahay. So ayan, 1,178 pala yung bill ko. O ayan yung mga pinamili ko, nabibigatan na ako kaya binaba ko muna. At charan, magpipintura na tayo and the final result mamaya. Hindi na tuloy ako nakapagpalinis ng kuko kasi wala na akong budget. <laughs> And charan, tapos na. Grabe, pagod na pagod talaga ako kasi ilang oras akong nagpintura. 5 oras, 5 oras. So ayan, happy naman ako kasi worth it kasi nakita ko maayos yung bahay. Bye-bye!